<laughs> Salamat. Ah, may tricycle din dito. May, ayan, sa tabi ng simbahan, itong plaza na to. Siyempre, may mga <laughs> stall na mga kainan. Ewan ko kung ito yung daan ng, ah, papasok tayo ng Barangay Balsahan. <laughs> Shout out sa mga estudyante. <laughs> Hello. <laughs> Alam ko may So, sa may simbahan, parang Balsahan. Basta, ikot ko kayo sa ano, sa lugar nito ng bayan ng Naic para magkaroon kayo kay, ng idea kung uh, gaano kaganda din yung bayan ng Naic. Same time, ah, siyempre, probinsya-probinsya talaga yung nature dito. <laughs> At uh, ayan, puro tricycle, motor. Kasi nga, ayun yung mood ng uh, transportation dito. Kung sa syudad, eh, wala namang ganun, eh, kadalasan yung mga jeep, no, bus. Pero ito, ayun lang yung medyo ano dito. Yung high yung expenses gawa ng uh, sa pamasahe. Ah, ito. Ito na, oh. Ito na yung ano, ah, uh, yung mga residente, yung local ng mga ng Naic talaga, no? Mga Naikenyo. Uy, merong ah, school. Pupuntahan pa rin pala natin yung Cabso. <laughs> Sana, sana kaya ako pwedeng lumusot para mapunta niya. Oh, ito. Oh, ganda ng multipurpose hall na to. Oh. Laki. Ah, barangay din pala. Barangay Balsahan na. So, ayun. Ah. Hmm. Basketball court. Wow. High school. Ayun, oh. Ah. School pala ng Catholic school. Ay, hindi. High school nga ng Barangay Balsahan, oh. Elementary school. Oh, galing ah. Inaayos. Pinagaganda. Ito yung lugar, oh. Tapos ito yung tulay para maging easy access papunta doon sa kabilang barangay. Kaso hindi maiwasan nagkakaroon ng vandalism yun doon, oh. Kainis. Parang hiningal ako, ah.
So ito na. May mga malalaking bangka, oh. Ah, may tulay pa dun sa kabila. Wow. Okay, hindi na tayo dumiretso doon kasi parang <laughs> lumalayo na tayo masyado. Ah, uh, gusto ko lang i-highlight yung mga yung mismong sentro. Ba ito, kasi ilan yung simbahan, no? Kita yung tore. Halika. So balik na ulit tayo. Alam ko, layo ng CAVSU. Try natin pumunta para magkaroon kayo ng idea. Puntahan natin yun. Okay, so ayan, uh, pabalik na tayo. <laughs> Puntahan naman natin yung uh, tawag dito, yung CAVSU dito. So siguro hanggang doon na lang yung video natin hanggang sa makarating tayo sa CAVSU para magkaroon naman kayo ng idea kung ano yung mga colleges na meron dito sa bayan ng Naic. So in case na malipat kayo dito, ma-relocate ko kayo, ma-relocate kayo dito. So meron kayong idea doon sa mga colleges na merong uh, nakatayo dito. Although ayun, uh, meron ditong uh, ano ba yun? Isa pa na college, West Point. So hindi ko alam kung saan banda yun. Basta meron pa. So yun nga, yung pinakamalaki doon, yung uh, yung Grand B, yung pinakamalaki. Although yun, uh, may State University, yun nga yung CAVSU ng, uh, ng Naic. So pasyalan din natin yun, ha? Para makita nyo naman. Uh, pabalik na tayo. Haba na nilakad natin. Siguro isang oras na mahigit tayo naglalakad sa pag-ikot natin dito sa bayan ng Naic. Tignan yung mga community, oh. Uh, naglilinis sila ng paligid. Galing.
Okay, so ito yung bayan. Pagka lumusot ka doon, papunta ng National Road, so kakanan tayo dito. Kasi dito yung papunta ng, uh, ng Cabso. So, ayan. Terminal din ng tricycle dito. So, maayos at maganda yung terminal ng tricycle dito. Meron silang uh, tabad gula. Parang yung bubong, no? Parang napakaayos. So, dapat ganun, no? Lahat ng uh, parang lugar may ganito para maganda naman. Tingin ko naman eh, hindi naman ganun kalabisan na mag-invest yung mga local sa mga katulad ng terminal ng uh, mga tricycle uh, sa kanya-kanyang mga barangay. Para man sa ganun, mas magiging maayos talaga. Pare! So ito pa, oh, parang uh, lumang ano ng bahay. So dito tayo. <laughs> Karamihan na, ayun, ah, naging, ah, naging modern na. So itong lugar na to, kikita nyo, napakakitid ng daan to. Ito yung residential na talaga ng mga local, mga Naiqueño, no? So halos ng mga bahay dito, since, uh, siyempre, one hundred percent na uh, ano rin to ng mga Kastila. So nakikita natin yung uh, pag-evolve ng mga bahay. one hundred percent naman itong mga bahay na to dito eh. Nung panahon ng Kastila ay talagang uh, yung mga unang mga bahay. Pero siyempre, nagbabagong panahon, uh, depende sa gusto ng mga may-ari ng bahay na. Kaya makikita nyo, ayun, nagiging modern na, nagiging concrete na. Kitid talaga ng kalsada o mga one way one. Ah, ito na. Ah, malayo-layo pa din yun eh.
Yung uh, papunta dun sa CvSU. Pero, uh, siyempre gusto kong, kung papanoorin nyo ng buo itong video natin, uh, masusundan ninyo kung paano pamunta doon. Siyempre, kapag ka sumakay kayo ng mga tricycle, uh, <laughs> maano talaga kayo. Kaso nga lang yung pricey. Ay, ito pala yung tulay, oh. Kanina. Taas ng tulay, oh. Wow, grabe yung puno. Okay, so ito yung uh, papunta dun sa CvSU. So pagka nasa National Road kayo ng bayan ng Naic, uh, sa bandang tawag dito, kanan to. Medyo may kalayuan nga lang yun.
Ayan, malapit na tayo. <laughs> Kunti na lang. Mararating na natin. Kinat ko kasi parang baka magsawa kayo <laughs> sa video natin. Kung, oh, alam ko itong tulay na to dito. Ah, uh, wala namang madaanan na dito. Talagang pina talaga rito. Yung kalsada, oh. Kasi ginawang parking area yung kabit, yung kaliwa eh. Kaya pag naglalakad ng mga tao dito, ah, wala na. Ilag-ilag ka na lang sa sa mga sasakyan. <laughs> Para kang ano, pinipinahan. So ito, itong tulay na to, ah, o Barangay Sapa, oh, itong Barangay Sapa. Pagka itong, itong Barangay Sapa na to, papunta na dito. Kaya makikita yung seaside kong tulay. Ah, uh, papasok na tayo dito. So basta makita nyo itong Alfamart na yan. Itong kanto na to, yan, papunta yan doon. Papunta na to ng mga ng dagat. Maraming beach resorts dito. Ah, mahaba. Ah, marami ding free na beach resorts. The problem is, ang labo ng dagat. <laughs> Ayun lang. Ah, ang labo ng dagat. Ah, tahimik dito. Probinsyang probinsya talaga yung ano. Masarap sa pakiramdam. Ah, na ganito yung ah, tawag dito. Yung klima. Klima ba? Tama, oo.
Oh, sa haba na natin ng video natin dito, may nakita ba kayong <laughs> jeep? Dito sa video natin. <laughs> Wala, you know. Kasi puro tricycle talaga. Meron namang mga jeep papunta na sa mga ibang bayan. Puntang Maragondon, ah, uh, Ternate din, mga bus din. Halos karamihan bus na. Tapos puntang trese, paikot. Okay, ito na. Ah, nako. Haba ng video talaga natin. <laughs> Talagang, uh, tapos, after natin dito, ah, uh, video na rin natin palabas, no? Galing dito. Complete na natin yung video para hindi na rin tayo maligaw. <laughs> Pagka nais nyo, pagka tumira na kayo dito. So, ayan, no, nakikita nyo yan. Yung kanto na yan. Ah, uh, yung both side na yan, left and right. So, paikot din lang yan. Basta lulusot yan, papunta sa dagat. Itong sa kanan dito, lulusot din yan, pabalik doon sa bayan. Itong lugar na to, ayan, oh, kita nyo, may this way to Manila. <laughs> So, pagka dumaan ka dito, ayan, oh, pagka diretso mo yan, papunta din ng Manila. Tapos makikita nyo rin to. Pag dumaan ka dito, papunta rin ng Manila. So, dito, papunta na ng uh, bagong kalsada. So, ito yung papunta na ng Kabso, yung school. Oh, katulad may mga estudyante. Uh, linya <laughs> tayo. Kasi ang kitid ng daan papasok, no? Ah. Mga officer in charge pala.
Ay, nakikita nyo, ang cute ng kanyang arko. Uh, welcome to Cavite College of uh, oh, College of Fisheries. Oh. Ayos ah. So ito na yung loob. Ito na yung uh, university. Bakit College of uh, ayun, Cavite State University. Okay, so uh, touchdown na tayo. Balik na tayo, papunta dun sa... Papunta na tayo ng highway ngayon. Ay, hindi na tayo mag-i-skip. <laughs> Yung arko nila, ah, oh, eh, lead yan para makadiscover ng mga bagay. Di ba? <laughs> Kasi hindi, hindi ka naman makakadiscover ng mga bagay-bagay kung hindi ka curious eh. <laughs> So, sumumalaman. Ayun lang. Uh, medyo naiyan ako kasi dami yung estudyante na umikot pa doon sa loob. Hindi na natin kinuha. Ano ko lang yung labas. Uh-huh. So kita nyo, halos hindi na magkasya yung dalawang sasakyan dito. So pagka nagla naglalakad ka na katulad ng ginagawa ko, eh pagka may kasalubungan, eh tumago ka na sa mga gilid na ganito kasi sigurado parang pakiwari ko, masasabitan ka na. Sa akin mainam na din, no? Ah, matatawag kong maswerte din yung mga residente dito sa lugar na to. Nung malapit dun sa sa CvSU kasi napakalapit na nila sa college. Pero yung mga malalayo, ayun lang, talagang ah, talagang kailangan mong uh, mag-effort o bagay, gano'n naman, kahit naman sa ibang mga ano, mga university, kung uh, malayo ka, effort ka talaga. Pero yun lang, kasi uh, medyo pricey lang talaga. Pero kukuha naman sa diskarte-diskarte yan, pagsusumikap din ng mga estudyante. And then syempre, ng mga magulang, laban lang.
Gusto ko sanang tumakbo. Kaso nga lang, sapa. Ha? Oo, shoutout sa mga player na to from Naic. <laughs> Punya, punya. Shoutout sa mga athlete. <laughs> Ah, Delio T V. Oo. <laughs> Ha? YouTube. Thank you. So, ayan, pabalik na tayo. Pwede rin pala, no? Like kung matitira ka, uh, marirelocate ka sa mga pabayon. Meron, meron ako nakitang uh, parang service na siya. Pwede, oo. Ayan, o, doon, service only. Pero ang tanong, magkano yung service papunta, papunta rito? Yan, o. Ah, hindi ko na puputol ito, galing dun sa Kabso, so palabas. Kanina kasi galing tayo sa bayan, lumusot tayo, kinat ko eh. Parang na, nahabaan ako. Pero pa, para nga masundan ninyo. So ito na yung Alfamart. Hmm? <laughs> So yun, si Kuya, oh. Ah, taga-pabahay yan eh. Paba, sa pabahay na doon nakatira, so may hinatid ng mga estudyante doon sa Kapso. Pagka pumunta ka dito, meron fishport doon. Ah, kung tawagin Labak. O, nakita niyo itong barangay hall. So, ito yung dinaanan natin kanina. Balik lang ulit tayo dito. Dito tayo sa kabila kasi mahirap doon sa kabila na yun. Hindi natin nakikita yung uh, mga kasalubong. Ah, ano bang?
Oh, boss! Yan!
Ay, Diyos me, ang laki niya. Maaga pa kasi kaya napaka-busy nung kalsada. No?
Parang galing dun sa caption, nakaka thirteen minutes na tayo. Ah, wala pa tayo sa kalahati. Parang one-fourth pa lang ata itong. Mas magandang naglalakad ka. Ah, nakikita mo yung kasalubong mo. Kasi makikita mo yung uh, sitwasyon. Hindi ka tulad nung uh, nakatalikod ka sa mga sasakyan. Nako, lagot. Wala kang kalaban-laban. Wala kang kalaban-laban kasi hindi mo nakikita yung sitwasyon, yung mga mangyayari. Ay, sana hindi maglubat yung mic natin. Alam ko itong lugar na to dito, papunta doon sa ano, Binabao. Grabe yung tubig nila ate. Sabi, napakalapit na doon sa ano, tricycle ah. So tayo, sa gilid. Yan. Ay, salamat. Malapit na. Ayan na yung gasoline station. Ah, kakanan na tayo dyan. Tatawid na tayo.
So, memorial ng Naic. Ayan yung mga kumakanan dyan. Diyan tayo dadaan. So, madadaanan natin dyan. Halos puro palayan. Doon tayo nang galing kanina sa bayan. So, lulusot tayo dito sa ano, sa kanan na to. Uh, madadaanan natin puro palayan. Okay, dito tayo dadaan. Palabas papunta doon sa National Road. Okay. Mainam na kasi itong bahay na to. Ang dami, <laughs> ang daming lusutan. <laughs> Kumbaga, ang daming daanan. Yung pupwede kang lumusot para tumagos ka na doon sa palabas. Hindi mo na kailangan bumalik doon sa dinaanan mo para lumabas, lumabas sa pinag, uh, pinanggalingan mo. Oh, ganda ng bahay. Oh. Uy. Ang ganda yung burger. Oh.